Ginapaiguan na lang ni Jolina Urak ang budget sa pagpamalingke tungod kay wala ni ubos ang presyo sa pipila ka gulay og lamas sa merkado publiko sa Trento, Agusan del Sur.
Bugat-bugat gamay. <laughs> Bugat sa bulsa ba unya. Dili ta katipid.
Sa una, daghan matod pa ang iyahang mapalit, apan sa pagkakaron, gamay na lang.
500 na mo sa una, murag maglisod man gud mig bitbit sa <laughs> kuan. Kanang ginasudlan namo kay mga sakubag, unya ang sa karon 500 murag kuan, gamay ra kaayo oy. Di ra gay mapuno ang isa ka eco bag.
Nasayran, nikabat sa 180 pesos ang kilo sa Bombay, 200 pesos ang kilo sa ahos, 120 pesos ang kilo sa luya, 280 pesos ang kilo sa atchal. Samtang, nikabat sa 150 pesos ang kilo sa palya, 90 pesos ang kilo sa talong, 140 pesos ang kilo sa okra, 150 pesos ang kilo sa batong.
Hinay ang supply kay daghan naa mga kuan, ulan, di ba ting ulan biya karon diri sa atoa Agusan.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Christian Talimudaw Cabañas, Brigada News.